Tayo nagsisimba sa kwan at sino kaya yung mga dito, yung magpapanalangin sa atin? Si ano, si Ihis, nandiyan ba? Ihis, panalangin mo nga yung ha? Namamaos ka? Di pa si ano nung nakaraan, si ano, si tawag doon, si
Bayaw.
Asan si ano, nasaan si Daniel? Ano? Nasaan si Daniel? Ikaw Daniel, panalangin mo yung mga kasama natin. Ha? Nasaan si Daniel?
Ano pa?
Panalangin mo yung mga kasama natin para marinig naman natin yung panalangin ng ano, yung baler. Yun yung panalangin ng baler.
Bayaw, tayo ka bayaw, huwag kayo upo.
Nakatayo yan.
Maghanap nga sana akong tungtungan eh.
Sino naman yung ano, ipapanalangin na para maiba naman yung lasa.
<laughs>
Si Salvin. Papanalangin mo naman kahit na konti lang. Ha? Ayaw? Sige, baka siguro nahiya lang. Sige, ako na. Ako na. Para hindi tayo magtatagal. Okay na ba? Manalangin tayo. Manalangin, kaibigan, sa likod. Katulad yung sinasabi ko, kahit na ano man yung mga relihiyon natin ay hindi sana hadlang sa panalangin natin. At alam naman natin na magkakaiba yung mga relihiyon natin at mayroong mga iba tayong mga relihiyon na <clears throat> hindi pare-parehas. Pero kailangan pa rin natin manalangin, mga kaibigan. Sige, manalangin tayo. <clears throat> Sige muna, sombrero natin para magbigay pugay tayo sa espiritu ng ating Panginoon. <clears throat> Ready? In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Sophia cum palong ganis, Valinas cum bintual, Arboretum internum virginum iglorum ruaturum magmat, el Trinidad, Alleluia. Emmanuel nostrum Jesum Aramiam bendito del Rey Emmanuel. Jesu Cristo, Magister Cross Lunais Cross Igosum, Igosum Jesus Filia in Dominum Nostrum. Amen. Diyos naman na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito kaming lahat ay muling lumalapit sa iyo at aming hinihingi ang iyong banal na espiritu na lalapag sa bawat puso namin na sana po ay palagi mo kaming gagabayan oras, minuto, segundos ng orasan doon sa project site na pinagtatrabuhan namin, doon sa lugar pagawaan, at saan man kami pupunta at naroroon ay palagi mo kaming gagabayan at ilayo sa lahat ng mga kapahamakan. At ganun din po, Diyos naman, na lagi namin hinihingi ang iyong patnubay sa aming mga pamilyang iniwanan, sa aming mga tahanan, para habang kami nagkatrabaho dito sa project site ay maging panatag po ang aming mga kaisipan. Hinihingi namin palagi ang iyong bendisyon na turuan mo kami sa mga gawain, sa mga assignment na sana'y magampanan namin ang tungkulin ng bawat isa sa amin. At ganoon din po namin hinihingi ang iyong bendisyon, Diyos na Ama, na sana Ay punasin mo ang aming mga kapaguran sa buong maghapon upang sa ganun ay manumbalik ang fit to work namin pangangatawan upang sa ganun ay magampanan namin ang aming trabaho dito sa construction site. Sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon Tagapagligtas, ay aming hinihingi ang lahat-lahat ng aming dalangin. Amen!
Amen.
Amen. Oh, Jesus mitam, salva me. Amen. Okay, good morning.
Good morning.
Dahil toolbox natin ay toolbox nga, ay siyempre may kasamang exercise.
Toolbox natin ay 3:55.
Si ano naman, ay paborito ko si Gripalda. Ito ay subok na. Ay, Gripalda, inanyayahan ka namin dito sa harapan.
Subok na matibay, subok.
Ito, sundan natin si Gripalda, ha?
Oh.
Okay, ready?
Are you ready?
Ready?
Ready!
I don't know ready.
Forward, arm forward, para di magtatamaan. Sideward. Oh. Oh, mga kasama, ulo muna ha. Pakanan. Oh. Ready? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Reverse.
8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh. Arm.
1.
Pag na. Oh, ready? Count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8.
7,
Balik.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, taas ang kanang kamay. Pag na. Oh. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, kaliwa naman.
Para naman naglilihan ng siling eh.
Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6.
4, 3, 2, 1.
Oh, bewang, bewang. Para sa mga ano.
Para sa mga senior citizen.
Oh. Ready? Go! 1,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7,
7,
6, 5, 4, 3, 2, 1.
5,
Up. Ganun na. Ah, oh. Ready? Go!
Ang ulo, iabot sa tuhod.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh, tuhod, tuhod. Para pagbobomba may lakas. Oh. Ready? Go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oh.
Bomba!
Bomba!
80.
Kamay sa batok!
Surrender, surrender ito. 20 counts ha, straight. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
7, 8,
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
80.
17, 18, 19, 20.
17, 18, 19, 20.
Okay, thank you!
Okay, salamat. Salamat kay kaibigang Gripalda sa kanyang ibinigay na pag-leader ng exercise at
Pawisan ako doon, lakad ah.
siguro naman ay nakuha na yung mga ugat-ugat, yung matawag doon na warm up yung mga ugat-ugat natin at kahit na araw-araw tayo naglalakad ay iba talaga yung bomba ni Gripalda, no? Iba talaga yung bomba niya kasi doon paglakad-lakad natin na pauwi pabalik na. Ito na. Magpapaalaala na tayo.
Number 1.
Number 1, sabi ni Frankie Saka, Brian. Sa Brian muna tayo at doon sa Brian ay kukunti na lang kayo doon. At siyempre, ay alam naman ninyo doon, wala nang alimak, ano eh. Yung basura natin, ha. <clears throat> Paano kaya yung basura natin doon?
Paano yung basura doon, Chef?
Yung nagtitiktik, ha?
Paano yung basura doon?
Yung basura, gabundok na ba yun?
Dami ng lata doon eh. Paano yung mababa yun?
Wala yung mga engineer natin kung paano i-rescue yun. At mamaya, i-coordinate ko mamaya kung paano yung basura doon. Yun na, ipunin nyo lang doon sa isang lugar. Huwag nyo na lang pakalat-kalat kung saan saan para pagkatingin, isang lugar lang yung pinaglagyan ng basura. Mas lahat na ba? Na-finish na lahat?
Nandun na nga sa alimak ng iba eh.
Ano?
Alin?
Yung mga kwarto-kwarto?
Meron pa nga sila mga ano, mga naglalatics.
Hindi, mayroon pang hindi na-finish sa 12.
Ay, hindi pa. Meron pa.
Sa 12. Ayan ha, kaibigan, yung basura natin ng ano natin. Yung mga kalat doon, isako na lang nyo at itatanong ko sa mga kan natin kung paano yung rescue nun para maibaba naman ng katulad yung ginagawa nung una na abot-abot sa hagdanan o paano. <clears throat> Mga kaibigan, yung mga basura natin at isako lang ha, yung mga basura doon, mga debris. Tapos, mayroon pa kayo tubig sa Brian, inumin?
Wala na po, sir.
Wala na.
Wala na.
O sige, at tatatlo na ibaba niya, no? Galon, tapon, tatatlo.
Wala eh, tatlo naman talagang natirang galon doon ah.
Hindi, okay lang naman.
Di ba? Naalala ko na naman yung 20 na bili ko, tatatlo lang.
<laughs> Imbes lima yung natira, ngayon tatlo na lang.
Nakaraan, tatlo lang. Walang na mawalang galon.
<laughs> Sa akin napunta yung mga galon na yan.
Tatatlo lang eh.
<laughs>
Wala na, ha? Hanggang siguro sa isa na lang. Ano?
20 ang galon, tatlo lang natira.
Di baka mayroon kayong mahanap doon, ay ibaba nyo mamaya para ano, madagdagan yung orderin natin, ha. Yun, at ano ba yung Panricky? Wala ka nang hinahabol doon na kwan? Ililinisin ngayon?
Meron.
Meron ka pa ililinisin?
Oh. Pagtapos namin linis, tik-tik naman kami.
Tik-tik. Sige, tuloy-tuloy nyo lang yun kung ano yung ano. At yung concern ni Roy na ipapalipat yung mga kwan doon, eh, mamaya i-coordinate ko sa kay Sir Bong para ma-actionan, ha. Sa TLC naman, sa TLC ay wala si Foreman, mga dalawang Foreman. Wala pa. <clears throat> Yung TLC, mga kaibigan, ay sabi ni Sir Marco, kailangan daw panatilihin ating malinis at oh, yun na yung ginagawa natin, laging naglilinis, ay bababa may mga basura. Pagtulong-tulungan natin, pagka may maraming tiniktik doon, alam na, si Ikon dyan, sila Jimmy. Yan si Jimmy yan, ha. Jimmy! Jimmy! Isa pa. Wala si Jimmy. Oh. Marami pa tayong basura doon?
Pare, kailangan niyo
Sa taas? Okay, sige. At mamaya, ano lang yun, ipon-ipunin nyo lang kasi yung linis ang priority natin, ano? Ha?
Ako daw.
Sako, kasi pagka pabili nga ako, naubos na yung mga sako dati, wala na. Yung pinagtanggalan ng mga buhangin, wala na. Kaya titignan natin kung makakabili ng sako ulit, yung malalaki. Katulad ng nakaraan, ano? Wala na maliliit? Oo. Oh, wala na. Sige, ganun na lang. At yung pangalawa mga kaibigan, na yung pangalawa na concern, yung pagka time in, time out, ah. Lahat kayo arawan sa pagdating sa payroll. Arawan ha, walang yung tinatawag doon na hindi ako magta-time in kasi pakyaw ako, walang ganun ha. Lahat kayo arawan sa payroll. Iwan ko na lang sa pagkakwentahan na lang, doon kayo magkwentahan, pero doon sa payroll, sa papel, arawan tayo sa papel. Ha, mga kaibigan, kaya mag-time in tayo sa papel at mag-time out. Dahil yun ang utos ni boss, yung mag-time in, mag-time out para mamonitor niya, ha. Huwag niyong mamasamain yung sinasabi kong time in, time out kasi natural lang yun na kailangan niya mag-time in kasi pinapipicturan sa akin, sinisend ko doon sa office, umaga, hapon kong pinipicturan yon.
Uban.
Ngayon kapag umaga, walang time in, eh baka hindi magkapare-parehas doon sa sinisend ko, baka sabihin hindi nakadagdagan ko kahit na absent. Yung isip ng mga iba, siyempre, pinicture ko, sinend ko yung sa umaga, yung time in. Yung bawa, 10 yung time in. Pagdating ng hapon, 20 na. Oh. Kaya kailangan sa umaga pa lang, mag-time, huwag kayong pupunta doon na hindi naka-time in, ah. Mga kaibigan, mag-time in kayo kasi pinapipicturan sa umaga, pinapipicturan din sa hapon. Kaya yon, mga kasama, huwag yung mamasamain yung paalaala kasi para din sa ating mga ngayon, mga pagtatrabaho yon, yung para magkaroon tayo ng sahod dahil Yun ang utos ng office, mga kaibigan. Tapos, <clears throat> doon sa, tawag doon sa Chelsea pa rin, ay marami ako, nung una kasi, yung may grupo ni Jurin, dami ako nakitang pintura, balde-balde, nakabukas, tumigas na yung ibabaw, hindi mo na linagyan ng tubig, mga roller, tumigas na, ang dami doon. Huwag nyo nang gagayahin yung ganon. Pagka yung pintor kayo, alam nyo na kung paano yung latex. Oh, alam niyo kwanto, yung latex. Paano ba gagawin sa latex sa ano? Ano pangalan mo, kaibigan?
Yun, sir.
UJ, paano gagawin sa latex pagka hapon para di tumigas?
Pag hindi nila mahugasan, babad lang nila sa tubig.
Eh, yung isang balde na nakabukas, anong gagawin doon?
Ay, kahit na hindi mo lagyan ng tubig yun, sir, basta nakasara.
Nakabukas na eh.
Ay, matititigasan yun sa ibabaw.
O, saka punong-puno ng mga basura, yung mga ali-alikabok. Pagka doon, balde-balde, tinatapon ko, ay mahal ang isang balde. O, alam niyo, pagka buwisin, mahal. O, ay punong-puno, ang daming mga balde-balde, tumigas lang.
Kasi mahirap ang tubig dun sa Brian, kaya hindi na mahugasan yung roller.
Ah, wala nang tubig doon? Wala nang nagpapatubig?
Sa drum. Walang tubig sa drum eh.
Ah, wala. Ay, titignan natin.
Oh, hindi naglalagay ng tubig dun sa ano. Wala man magamit eh.
Tignan natin kung wala nagpapaandar, Romel. Hindi pinapaandar ni Michael.
Meron doon, magpaandar. Kaso lang ayaw mag-ano ang gripo.
Alin?
Ayaw tatagas.
Ayaw nang tumagas, wala nang tumutulo.
Meron tumutulo. Pag ilagay mong hose, hindi tumatagas, hindi magpatak ang metro.
Hindi makakyat.
Hindi. Hindi makaakyat sa drum.
Eh di, ilagay mo doon sa, ano, sa timba, o lagyan mo timba, pag napuno, o di salin.
Eh, kailangan ibaldi pa. O, kailangan may tao doon nga. May tao doon na palagi nakabantay.
Eh kaya nga, eh, kaysa yung wala, oh. Kaysa yung wala, hintayin mo ba yung bayabas na malaglag sa bunganga, kaysa yung akyatin mo rapitasin?
Talaga ang tao doon, makabantay doon ang tao.
Ha? Ano bang gagawin? Maghinog na ng bayabas. Ay gusto-gusto mong kainin. Huwag kang nga lang doon, di mo pa akyatin o abutin.
Hindi naman pwede ako doon magbantay sa baba. Kaya kasi naglilinis ako.
Hindi nga, kaya nga pinag-uusapan natin, kailangan mayroong mga, yung mga nangangailangan ng tubig, eh di sila ang magkuha ng tubig.
Oo.
Nangangailangan eh.
Magbantay, ano, magbantay.
Ha?
Sino na nga lang ito, magbantay.
Eh di, bantayan na yung mga, alam naman yun. Wala naman tayong helper na dyan. O di mag-hire pa tayo ng tagabantay. Sabihin natin kay Gino, mag-hire ka ng tagabantay.
Magdala sila timba, galing sa baba, magdalag tubig.
Kaya nga, pinag-uusapan nga natin na pagka walang-walang tubig, eh, ganon. Hindi wala kang tubig. Oh. Wala rin si Michael. Hindi rin niya magampanan. Oh, marami bang hinahakot si Michael, Ronel? Marami.
Diyan tayo!
Ha? Nag-install din. Eh paano kaya? Mag-hire pa tayo ng tagabantay lang ng tubig?
Hindi naman, di pa nag-ano
Eh, binabawasan na ngayong tao.
Sa ano toolbox.
Paano yon? Katulad ng galon. Gusto nating uminom, wala namang bumababa na galon, paano natin makapag-order? Pagka may nakita na kayo doon na galon na wala nang laman, eh, dalhin nyo na doon sa baba. Ha? Kasi nga, Yun ang basehan natin, yun ang ipaparefill natin, galon, ha? Tapos, <clears throat> mamaya titignan ko kung anong ay instruction ni Sir Wesley doon sa tubig, kung sino niya magkapatubig, ha? Para mayroong magkapatubig. Tapos, mga kaibigan, yung Chelsea pa rin, ha? Chelsea pa rin, dito sa Chelsea ay <clears throat> madalas na dyan na, ano, na pinupuntahan tayo ng Mega World dyan. Yung mga hindi nakakakilala sa Mega World ay palagi silang sumisilip dyan. Ayaw na ayaw nila yung ano, yung makalat. At siyempre magpipinis na rin tayo dyan. O ugaliin natin yung mga pinagbasurahan natin dyan, mga ano, Jamie. Jamie, ikaw yata yung leader dyan sa mga pagkauling, Jamie, na. Si Lawrence, ang leader. Sige, pagka leader, siyempre siya ang nangunguna dyan, ha? <clears throat> Pagka nangunguna, may gantimpala sa akin sa Pasko pagka ano, nakaakot ng Pasko.
You know.
Yung mga leader dyan sa pag-akot ng basura.
Gantimpala.
Ha? <clears throat> Tapos, <clears throat> ano pa yung problema natin sa Chelsea? Purman, anong kulang natin? Wala tayong problema sa Chelsea? Diyan, no? Kung kompleto pa, no?
Oh, Kurman!
Randy?
Kompleto pa sir.
Yung sa inyo? Ako.
Wala sir pa, Gibson board sir.
Ha? Yung dinala na Gibson Board kapon, naiakyat ba? May dinala doon na ang kulay green.
Hindi ko nakita sir eh.
Mayroon dinala doon kapon, mga alas 5. Hindi ko alam, papakutol na lang natin siguro mamaya. Tapos, mga kaibigan, <clears throat> <clears throat> ano pa yung concern nyo doon na materyales muna? Tayo masabi natin. Anong materyales? Sako sa iyo, sige. Sabi ko, sako.
Sir, si Brian, Tower.
Si Franklin, Sprigan. Wala ka na, kahit isang Sprigan, wala na.
Wala na, dinala sa ano.
Dinala lahat. Wala ka na rin gagamitin.
Meron akong ginagamit na Varnishing.
Sprigan. Tapos, <clears throat> mga kaibigan,
May malaking
yung mga ako natin doon, ha, mga kaibigan, yung
yung pinaka ano.
doon sa budiga natin. Oh, sino ba yung hindi nakakalam ng budiga ng Chelsea?
Hindi kahit na pwede mo
Tignan-tignan nyo, yung mga gamit natin kasi doon, lagi naka-open yun. Hindi natin walang tayo security guard doon sa baba. Pagka wala kayong gumagawa sa loob, pwede nyo mamahilain yung pinto. Baka maraming nawawalan doon ng mga gamit. Pagka halimbawa walang gumagawa doon sa loob ng budiga, hilahin nyo lang yung pinto. Para kasi maraming mga pwedeng damputin doon. Sa dami ng tao na pumapasok, dumadaan doon, yung mga ibang kontraktor.
Mga kaibigan, at yun ay ating paalaala, mga kaibigan na nga, at sana ay magtulungan natin. Lalong na lang sa TLC. Sinong nag-kondo sa TLC? Si Gary, ikaw nang leader doon sa TLC? Gary?
Brian, Brian.
Ay, Brian, ikaw nang pandan?
Gary po, si Gary.
Gary na, ang leader daw.
Dorman.
Sige, pagka ikaw ang leader doon, ay alam mo na, pagdating ng hapon, bunutin, ibaba yung ano, yung breaker pagka bumaba na kayo, ikaw ang leader, siyempre magpapaiwan ka doon, leader ka.
Gary,
Sir, nagre-request, tataas daw yung sahod.
Ha?
Tumaas daw yung posisyon niya, yung sahod niya, hindi tumataas.
Hayaan mo na, ganun talaga. Kaya nga bayani eh. Kaya nga tatanghaling bayani kasi matulungin, madaling maasahan, madaling lapitan, madaling hanapin.
May gantimpala ka.
O, saan ka pa? O, ayun na.
Tumataas na yung posisyon niya, yung sahod, doon pa rin.
Ikaw ang leader, ikaw mahuhuli lagi doon na. Ay, ay, ay. Nakikinig ka ba? Ikaw na nga ang leader eh. Ikaw ang leader, ikaw ang magpapatay doon sa breaker natin. Baba mo lang ng gano'n ha.
Gagawa niya.
Oh. Siyempre, pagka leader ka, eh,
Mataas ka pa sa engineer. Utos niya, gawa niya.
leader nga eh. Diba? Leader. Sino ba leader talaga? Wala?
Gary.
Si Gary ang leader, sir.
Oh.
Siya ang humawak eh.
Susi, ikaw doorman?
Oo.
Dorman.
Yan, doorman.
Okay. Doorman ka pala, leader ka. Ayun, yun.
Kaso lang, mauna pa sa akin umuwi yan, sir.
Dorman.
Nagkalat yung mga extension doon.
<laughs>
Lagay mo doon sa kwarto na may padlock ha.
Doorman, mauna pa mauwi sa akin. <laughs>
Ha? O, sige. Ganun lang.
Sumasabay sa'yo, no?
Eh, ganun din sa Chelsea ha. Yung mga ginagamit nyo na mga makinig ha, yung mga materyales, tools na pag-aari ng company natin sa Chelsea, pagka-uwian, ilagay nyo doon sa may pintuan na nasususian ha.
Dapat, doorman, mahuli mag-uwi.
Kaibigan, baka mamaya eh, hindi nyo yung nilalagay.
<laughs>
Pati nga walis natin yata eh, wala na. Oh? Pagka-uwian, yung mga gamit o tools natin, ilagay nyo doon sa pinto na nasususian. Ah. Mga kaibigan, para kinabukasan, mayroon pa rin tayong magamit. Ha? Baka mamaya, pagdungan nyo sa bintana, nandun na sa kalsada yung mga kasama nyo eh. Babayaan nyo yung gamit ha. Mayroon bang ganon? Ha? Pagdungan mo sa bintana, nandun na sa kalsada, naiwan na. Pabayaan mo na yung mga grinder mo dyan. Ay, ilagay doon sa may pintuan na nasususian na, mga kaibigan na. Okay, wala na, wala nang concern.
Na.
O, sige, tumayo na kayo, mas mainit na. Sigaw nga natin isang bagsak ngayon, ano, yung
Teamwork!
BD ako, teamwork kayo ha. Okay, sigaw nga natin, ha.
Yeah.
Oh, may kwentuhan pa doon.
<laughs>
Kwentuhan natin, isang bagsak na nga lang eh. Huli na nga to eh. Wala, yung kumpukumpukan pa doon. Oh, isisigaw ko ang BD ha. Pag BD ako, teamwork kayo ha. Yung isang bagsak. BD!
Teamwork!
Yaw, napakasarap. Oh, magtanim na kayo.